Hello mga madam! Welcome sa aking channel. For today's video, pupunta tayo sa downtown kasi may kukunin tayong parcel. At ito na nga, pinag-drive tayo ng ating Jowa Bells para makapunta tayo sa downtown kasi medyo malayo-layo din, kaya nagpahatid tayo para makuha natin na yung parcel. Summer season pala dito sa Cyprus, kaya yung araw is super haba at saka super init din. Uh, time check is six P M kaya ganyan. Tirik na tirik pa rin yung araw. At ay nako, hindi ka talaga makalabas ng bahay uh, mula umaga hanggang mga seven. Super sakit pa rin yung init sa balat. Kaya kami is nag-stay lang talaga kami sa bahay tuwing summer ng aking Jowa Bells. Pag summer din guys is walang katao-tao o kasi pumupunta or nagtitake ng holiday yung uh, karamihan dito sa tuwing summer kasi napakainit talaga. Namiss ko tuloy sa Saudi kasi alam nyo sa Saudi is um, grabe yung aircon din pag summer, di ba? Hindi mo mafe-feel na summer kasi yung aircon nila doon is centralized, hindi gaya dito. Siguro kasi yung kuryente dito is napakamahal kaya uh, sa bahay is mostly sa bahay dito is hindi sila nag-aircon kundi nagfa-fan lang. Kaya super init talaga. Pero so far, wala pa naman akong narinig na isang tao is na ano ng heat stroke. Wala pa naman so far. So, mabuti din yun. Uh, this year is yung pinakamataas na temperature is like forty-five to fifty yata yung pinakamataas na temperature this year. Malaki talagang pinagbago ng klima ngayon or grabe yung climate change kasi yung pagdating ko noon dito twenty sixteen is hindi naman ganito kainit oy. Super init naman talaga ngayon. Ang sakit sa balat kasi.
Kaya dito guys, yung karamihan dito is may kanya-kanyang style or paraan kung paano maibsan yung init. Pero sa tingin ko, sanay na sanay naman na sila yata dito kasi wala namang napabalita na may na heat stroke, mga ganon. Di gaya sa iba na may namatay dahil sa heat stroke. So far, so good pa naman dito guys, tuwing summer. Shout out pala sa aking teams, Team Solid Spicy and Team Kapuso. Thank you for always supporting me kahit na minsan wala ako sa aking uh, own premiere. So, salamat guys palagi sa pag-support. May ikukwento ako sa inyo guys nung ano, unang-unang sampa ko dito sa Cyprus is uh, comedy, talagang funny. Kasi dumating ako dito is December twenty-one, twenty sixteen. So, magi eight years na ako this coming December. So, nung unang sampa ko dito is hindi muna ako lumabas. Uh, almost one and a half month din yun. Kasi nga, hindi ko pa kabisado yung lugar at hindi mo alam kung safe ba or hindi dito. Kasi nga, uh, hindi pa ako nag-research nun about sa Cyprus. So, one day, uh, inimbitahan ako ng aking kaibigan na lumabas. So, lumabas ako. And then, nagpahatid ako sa amo ko doon sa may bus station kasi doon yung ano namin, um, meeting place. And then, nung pumunta na ako sa bus station, naghihintay na ako sa kanila. Uh, may isang mama or matandang lumapit sa akin. Uh, sabi pa niya, ano, um, taga Sri Lanka ka ba? Sabi ko, hindi. Bakit? Sabi niya, kasi yung feature mo is Sri Lanka. Parang taga Sri Lanka. Sa isip ko, matandang to. Yung ilong pa lang, <laughs> Diyos ko. Yung ilong pa lang, kahit na, di ba yung mga Sri Lankan is parang kaparehas din natin ng skin. Yung parang brown din or maitim. Pero yung ilong is, di ba matatangos sila? Yung mga ilong nila is matatangos. So, sa isip ko, ano ba tong matandang to? And then, sabi ko sa kanya is, hindi.
Sabi niya, ah. Tapos, umalis siya. After a minute, bumalik siya. Sabi pa niya, gusto mo bang magkape? Sabi ko, hindi kasi kumain na ako sa bahay namin. Okay. Then, umalis ulit siya. And then, bumalik ulit. Sabi pa niya, sige na, pumunta na tayo doon sa ano, sa coffee shop. Sabi ko, ayoko kasi may hinihintay akong kaibigan. Madami sila. Sabi niya, ah, okay. And then, umalis siya. Tapos, bumalik ulit. Kasi, gustong-gusto talaga niyang magkape kami doon sa may ano, coffee shop. Kaso nga, ayoko. Sabi ko sa kanya, um, inintay ko talaga yung mga kaibigan ko, ayoko. And then, bumalik siya uh, ulit, umalis siya, at saka bumalik na naman. Sabi pa niya, sige na, uh, ayain mo din yung mga kaibigan mo. Bibigyan kita ng five euro. Hello, five euro. Nung ano kala niya, char. Tapos ano, umalis na naman siya. Pabalik-balik talaga siya sa akin. Kasi nga gusto niyang magkape. Sabi ko, ayoko nga kasi nga naghihintay ako. Tapos sinabi na naman niya na, sige na at saka bibigyan ko din ng tagpa five euro kayo ng mga kaibigan mo. Ilan ba kayo? Sabi ko sa kanya is fifteen. Ah, fifteen? Okay. Tapos umalis, hindi na bumalik kasi nga fifteen yung sinabi ko kahit na six lang kami noon. Ayun, hindi na siya bumalik. Alam nyo ba, mga madam, no? After a week, may napabalitang isang dalaga. Dalaga talaga kasi yung auntie niya yung nag, nag-recruit sa kanya or nagpapunta sa kanya dito sa Cyprus para magtrabaho. Ma, ano, mm, na ano siya, para siyang na-rape kasi nadala talaga siya sa isang matanda din. Ewan ko kung parehas lang ba na, parehas ba na matanda yung nag-alok sa akin ng coffee. Tsaka, ano talaga siya na, na Georgian. Kasi sumama siya nung niyaya. Tapos alam niyo pagkatapos daw ng ano, pag-charger sa kanya is, ano, hinatid lang din siya pabalik sa bus station, tsaka iniwan. Alam mo kasi, alam niyo, ano, um, galit na galit yung auntie niya. Napaka, ano daw, hindi naman siya bata. Kasi twenty-one years old. Tapos naloko siya ng ganun na ganun. Parang siyang na-hypnotize, parang ganun. Tsaka talagang mag-ingat talaga sa isang lugar na hindi mo pa kabisado, di ba? So ayun, parang may nabiktima yata. Ewan ko lang kung iisa lang ba yung matanda na umalok sa akin ha.
Tsaka dito kasi sa Cyprus guys, hindi naman masyadong madami yung krimen dito. Uh, nung time na yung bang unang-una ko dito is very safe. Ngayon is marami na kasing refugee dito, uh, galing sa iba't ibang lugar. Yung may mga krimen na nangyayari, lalong-lalo na sa ano, sa nakawan, madami dito ngayon dahil nga sa mga refugee. Nung nakaraang araw nga is may nabiktimang ano, hold up. Isang kababayan natin. Alam nyo, limas lahat yung mga pera niya. Kasasahod lang niya tapos nalimas lahat. Kasi umuwi siya galing trabaho tapos dinala niya yung pera kasi nga magpapadala sana siya. And then, paglakad niya galing sa bus station, no, lumakad siya saglit lang, uh, malapit lang. Oo. Pero medyo ano yun, uh, madilim-dilim. Kaya nadali siya doon, na hold up siya. Limas lahat. O, ayan na. Diyan kami nagpapadala ng pera, guys. At saka nagpapakargo. Ang may-ari niyan is Filipina na nakapag-asawa ng Cypriot dito at saka nagnegosyo ng gano'n. At uh, yun lang ang aking mai-share. Uh, huwag kalimutang mag-share din, mag-like, and kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to subscribe and click the bell button below para updated ka sa aking mga bagong videos. See you next time! Ingat!
Як сам піду забере.
It's